Hi! At dahil nga mag-aalas singko na, ay magluluto na ako ng ulam para sa hapunan namin mamaya. At eto na ang lulutuin natin para ngayon, paksiw na isda ng ulo ng bariles. At tapos ko na palang hinanda ang mga sahog at sangkap. At tara, magsimula na tayo. Una ay ang mantika. Painitin at sunod ay ang bawang, sibuyas, luya, at yung atsal. Mekos-mekos lang yan. Pagkatapos, yung isda, pakuluin. Ay, meron pa palang paminta, magic sarap. Tsaka yung suka. Siyempre yung toyo. Parang adobo lang. At kung ano pang mga kaanik-anikan. At yung sili, sibuyas na dahon. Yan. At takpan. Pakuluin, takpan. Ganun lang. Oh, sige na, takpan muna. Ang tagal naman itong takip na to. Oh, sige, ganun. Pagkatapos, ay ilalagay na natin ang talong. Talong. Talong ni Carla. At pagkatapos ang okra. Ang ingay ng aso ko po. Okra, tsaka takpan uli. Pakuluin para lumambot yung gulay, yung talong at saka okra. Pagkatapos ito na, lumambot na siya. Takpan uli. Yan. Pagkatapos buksan uli. At yan na, tapos na siya. At yan lang. Bye-bye!